So ayan, try naman nating magtanim ng mga halaman o puno na mabilis lang silang anihin. Ayan, tulad nitong mga kalamansi. I-try po natin. So hello, magandang araw, magandang buhay sa ating lahat. So ngayon po ay nandito ako sa garden shop. Ito po, dito po sa garden shop. Ito po ay, ayan, tumingin tayo dito ng mga bearing plants, bearing trees. Yung mga namumunga na mas ano lang, madali lang siyang, kumbaga yung panahon na mabilis lang siyang maani, kagaya ng kalamansi, yung mga ganyan, bayabas. Yan, tumingin po ako dito kung ano yung pwede nating itanim. So ayan, samahan niyo po ako ngayong araw na to. At tingnan na lang po natin kung ano yung mga pwede pa nating mabili dito na madali nating anihin. So ayan, nandito tayo ngayon nga sa garden ng, dito lang yan sa may Bulacan, malapit lang ito sa amin, sa lugar namin. At ayan ang kanilang mga halaman. Ito, meron silang variegated na kalamansi. Naalala ko yung kalamansi ni Sispe. Ayan, may variegated siyang kalamansi eh. Para na siyang ornamental plants, di ba? Dahil nga, ang ganda-ganda ng dahon nila, oh, variegated. Plus pati yung bunga, may variegation din. Kaya nakakatuwa. Ayan ang mga halaman nila. Mga common na lang na mga halaman yan. Ito yung kanilang kalamansi na ordinary. Ayan, bibili din ako niyan. Pero meron na rin kaming tanim naman sa bahay. Kaso, ayan, gusto ko ring dagdagan. Ayan, dahil mabilis lang namang anihin ng mga kalamansi, di ba? Yan lang yung ating itatanim. Tapos, ito nga, kukuha din tayo nitong may itong variegated na kalamansi. Meron din sila dito, ayan yung concrete na figurina. Duck statue, yung tawag dito. Yan, ginawa lang na gawa sa semento. Yung bang mga backyard design, ilalagay sa mga backyard. Itong dahon na to, oh, variegated din yan. Parang malunggay na <laughs> variegated. Ang ganda rin ng kulay ng dahon nila. Ito po, oh, ang ganda nilang pagmasdan yung mga kulay nila na mga magi-green. Ayan, dahil po sa sobrang init ay ako po ay <laughs> nakapayong dyan. Nakapayong dito para lang makita ko itong mga, kasi andito sila sa labas. Ayan, nasa labas ng, nasa highway. Ayan, yung mga ang dami nilang bougainvillea. Pero mas gusto ko yung white color. Mas malamig sa mata. Ayan, meron din, ito ang ganda rin itong bulaklak na to, oh. Nakalimutan ko na yung sinabi. ID ng bulaklak na to. So, Ayan nga, nakauwi na tayo. Ayan ang ating nabili. Ayan ang common na kalamansi. At saka may nabili din tayo ng bayabas. Ayan, tatanim ko rin itong bayabas. Kasi meron na rin kaming puno dati ay namatay dahil nga nasilong siya ng ibang puno. Tapos yan nga ang ating variegated na kalamansi. Nakabili tayo ng dalawang puno. Dalawang puno na variegated na kalamansi at dalawang puno din na ordinaryong kalamansi. Ayan. Ating itatanim ngayon ay ang mga puno o mga halaman na namumunga at madaling anihin. Yan, bukod sa kalamansi, may nabili din tayong bromeliads. Ayan. Kasi nga napakaganda ng kanyang kulay. Ayan, yung kanyang unang dahon o nasa ano, ay nagpipink. At meron din tayong cryptanthus na nabili. Ayan, 60 pesos ang isa nito. Yung bromeliad ay 180. 180 nga yata. Yan, ang ganda. Ang ganda ng kulay kasi nila. Ang ganda-ganda ako sa kulay nila. At may nabili din tayong dalawang, ayan, plant pole. Dahil yung aking, ano ay may paglalagyan ako sa kanila. Igagapang ko sila dito para meron silang gapangan. So ayan, dito tayo magtatanim sa likod bahay. Itatry ko tong magtusok, maghukay ng lupa dito sa, ito may pala dito na kami na mabigat. Ayan, magkadugtong yung dalawang pala, magkadikit. Ayan, itutusok lang sa lupa. Tapos, yun, makukuha na yung lupa. Ayan. Ayan, <laughs> konti lang yung nakuha ko. Ayan, katulong ko yung aking asawa sa pagtatanim dahil nga ang lalaki ay iba pa rin yung lakas. <laughs> Lakas sa pagbubuhat at sa pagbubungkal ng lupa. So, nilagyan namin ng cow manure itong ilalim ng lupa. Ayan, nahukay na namin. Saka namin dito ilalagay yung aming itatanim. Ayan, dinurog-durog muna nung panghukay ng lupa para madurog yung mga cow manure. So, ayan, umpisa na natin itong itanim itong ating regular na kalamansi dahil yung variegated kalamansi ay sa timba ko yun ilalagay. Kasi parang gagawin ko siyang ornamental <laughs> plants. Kasi nga dahil maganda yung kanyang mga dahon variegated. Kaya hindi ko siya ilalagay dito sa likod bahay. Doon ko siya ilalagay sa taas, sa may terrace. Para na siyang ornamental plants.
So ayan na, itanim na natin yung mga regular na kalamansi. Ayan, marami na rin siyang bunga. Meron tayong ang dalawang nabili na regular na kalamansi. Ayan, naitanim na natin. Ayan na, meron na tayong pagdating ng ano ay pwede na tayong kumuha dito kung kailangan natin ng kalamansi. Ayan, hindi na tayo bibili. At ito na rin yung naitanim natin na bayabas. Ayan. Meron din tayong papaya na naitanim dito. Meron na ditong malaki pero ayan o, ayaw niya magtuloy yung bunga. Ano lang siya, naglalabas lang siya ng bulaklak pero hindi nagtutuloy yung bunga niya. Ayan. Siguro mamumunga na rin siya soon. Meron din tayong, ito yung tinanim ko, tinanim din namin to yung ano, kamyas. Yung nasa short video ko, yun yung kamyas. Tapos meron din tayo ditong mulberry. Ayan, itong ating mga puno dito sa likod bahay. Napakatataas itong ating mahogany. Tsaka yung anong puno ba to? MacArthur tree. Tapos meron ditong puno ng nyog. May mangga, may, ayan, puno ng nyog. May saging, may langka. At yun nga palang variegated na kalamansi ay sa timba ko siya itatanim. Ito, pinabutasan ko na yung dalawang timba. Ayan, nilagyan na rin ng lupa. At dito na natin itatanim itong ating variegated na kalamansi. Para kasi gusto ko siya, palagi ko siya nakikita. <laughs> Yung kulay niya ba, gandang-ganda ako. Kaya ayoko siyang ilagay sa likod bahay. Dito lang siya sa taas, sa terrace, doon ko siya ilalagay. Kaya lang, baka pagkulang siya sa araw, ano, hindi siya masyadong mamunga ba, diba? Baka kailangan niya yung ano siya, full sun. Pero itatry ko lang naman din. Ito yung pangalawang puno ng kalamansi. Ang ganda ng ugat niya, mahahaba na. Talagang ano na, buhay na buhay na itong ating variegated na kalamansi. So ayan, naitanim na po natin ang ating dalawang puno na variegated kalamansi sa timba. Ayan, sana ay gumanda sila dito.
Ayan, dito ko na po i-end ang aking video. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Sa mga viewers, silent viewers, maraming maraming salamat po sa inyong pagmamahal at suporta. Sa mga bago pong dumikit, maraming maraming salamat po sa inyo.